Pipila kabahin sa Mandawi City ang subling gibahan na sab kagabi. Human sa pagbunok sa kusog na uwan. Sa ka Barangay, may residenting na makwit. Ano ang report ni Nico Serino. Duha kasimana palang pa lang sukad sila gibahaan pag ayo subling na kasi ang mga residente sa sitio Manga o Papaya sa barangay Ibabaw Estansya. Kagabi atul sa kusog nga pagbundak sa uwan gilunupan na sa pagbalik ang ilang mga panimay. Kun itandi ni Atong Hunyo, dilihin nun kung grabe kataas nga lapaw sa tao sa ubang bahin. May kinatugan eh. Mm -hmm. Munit na rin kasi mo tubog yung mayo. Ang hindi na kutob ang tubig? Kaya dughan. Dughan, kutob. Hmm. Mas mubo niya kaysa tumiagi? oh, mubo niya. Okay. Okay, kung talagang okay. agi, lapaw mo to. Di man kasi ka flu dito, sir. Uh -huh. Mga ang pagsaka sa <laughs> iyang baha. Naka-star ka ron sa gym ang mga apektadong residente sa dato sa CSWS, 167 ka mga individuals tanan sa 36 ka mga pamilya ang namakwit. Amo na na silang siyang gigabisuhan bisuhan every time na maguwan niya makita ninyo kagatuhon pagani gani ang tubig, makwit din ka. O niya, pag mga plangka, kay there was one time na uh, nagbisun-migsun, like kay grounded nun ang ilang balay. Samtang sa ubang bahin sa mandawi na kasinati usab o pagbaha kagahapon sama sa highway sa may barangay Tipolo, ingon man sa Dan AS Fortuna, nga pag-ayo ang level sa tubig baha. Sa pikas bahin ikaduhang nga hugna sa pagbaha, ang nasinati sa may national highway sa barangay Tabunok, Talisay City. Unang nasinati pa 4 kagahapon sa hapon, nga nilanat og mga 40 minutos. matud ni Edwin Nierves, Pangulo sa Talisay City Flood Control Task Force, ang giladmon sa baha lapas sa tuhod, hinungdan nga pipila ka mga sakyanan na nga tanggong human na pagngan. Waabti usa ka oras, nihubas na ang baha, human usab gipanguha sa mga sakop sa Flood Control Task Force ang nibara nga mga basura. Apan ang pagbaha subling na sinati, pasado alas 7 kagabi sa susama nga lugar at ulgi hapon sa pagbundak sa kusog nga uwan. Nilanat kini ukapin usa ka oras ang pagbaha, kansang giladmon mo abot ubusra sa tuhod gawa sa kakusog o ginaghanon gyud sa tubig dala sa ulan ang basura usa sa padayon nga nakitang hinungdan sa pagbaha sa lugar. Sa ato mga din system, dinhi nga mga plastic waste. Mm -hmm. Ako ni Mike Bale kay gud sa bunok, Ayo punta ng mga tao, makasabot ba kay bigyod. Pisa sao na to pag pag pag, pag barbecuing ta o ining inig inig dunay gamay ang tubig ang mga plastic waste na sa sidewalk at dugot pengon sa drainage. O ba ni Godfrey Rielien Nico Sereno Balitang Bisdak